Hello mga kaulam, mga ka-inday. Magluluto po tayo ng rice kushari. Arabic food again. Ayan, rice kushari. At ito yung mga sangkap natin. Ito yung lentil na brown. Yung rice natin, basmati rice. Tsaka yung ating macarona or elbow pasta. Meron tayo ditong ginger tsaka garlic paste. At meron din tayong onion, shredded na onion. Meron tayong tomato paste. Yung ating para sa sauce na tomato puree. May kamon at tsaka coriander powder. Meron din tayong uh, black pepper tsaka yung ating asin at ating chicken cubes. At nag-toast na pala tayo dito ng ating shaaria or yung ating vermicelli. Ayan. Matapos natin na i-toast, ayan, naglagay na tayo dito ng ating butter. Ayan. Saka dagdagan pa natin yan ng ating olive oil para hindi masunog yung ating butter. Ayan, dagdag lang tayo konti ng olive oil. Ayan. Ayan. So, mainit na yung ating oil. Maglagay tayo ng ating shredded na onion. Ayan. At yung ating garlic paste. Ayan. Ayan. Halo-halo lang. Isunod na natin yung ating basmati rice.
Ayan. Halo-halo lang. Ilalagay na din natin yung ating pampalasa, yung ating asin, at saka yung ating cubes. Yung ating cubes. At saka maglagay din tayo ng ating asin. At ating coriander powder. Ayan. At ng ating kamon. Lagyan din natin ng paminta na powder. Haluin muna natin. Ayan. At pagkatapos nito, idadagdag na natin yung ating uh, lentil brown. Ayan. Luto na pala yung ating lentil. Ayan. At saka yung ating ano, luto na pala, na nalaga na natin kanina. Ayan. Tamang halo lang. Ayan. Tsaka, idadagdag natin yung ating tubig. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Takpan muna natin hanggang sa maluto. Habang nag-aantay tayo na maluto yung ating rice, uh, gagawa muna tayo ng ating uh, sauce. Yung tomato sauce para sa ating rice kushari. Ayan, magsasalang tayo ng ating para sa ating sauce. Maglalagay tayo ng olive oil. Binawasan na lang dami kasi. Ayan, tapos lalagay tayo ng ating uh, onion.
Ayan. Tamang halo lang hanggang sa mag light brown yung ating onion. Ayan. Idadagdag natin yung ating ginger na ginger paste at saka ating garlic paste. Ayan. Ayan. Mabango, mabango na siya. Maglalagay na tayo ng ating pampalasa, yung asin, konting asin lang. Tsaka yung half ng cubes, pampalasa lang. Cumin or kamun sa Arabic. Tsaka yung ating coriander na powder. Ayan. Maglagay din tayo ng isang kutsaritang tomato paste. Halo ulit. At idadagdag natin yung ating tomato. Ayan. Haluin lang natin ng konti. Tsaka, hayaan muna natin. I-simmer natin ng mga five minutes. Ayan, takpan muna natin. Ayan guys. Ayan, luto na yung ating sauce. Okay na po ito. Ang ating antayin ay ang ating ng rice na koshari. I-check na din natin yung ating rice koshari. Ayan. Ayan. Luto na po yung ating rice koshari. Mag-a-add na lang tayo mamaya ng ating pasta, yung macarona pasta. I-add na natin yung ating elbow pasta, yung ating macarona.
Tawag po dito is macarona. Ayan. Macaroni elbow. Ayan. I-mix lang natin yan sa rice. Ayan. At iyan na po yung ating rice kushari. Yung iba nagdadagdag din sila ng fried onion, pero kami dito hindi kasi ayaw nila sa mga fried onion. Kaya ayan lang po yung sauce at saka yung rice kushari. Salamat po at yan lang po. God bless.